Hi guys! Welcome to my vlog. It's Mami Nice. So for today's video, since holiday bukas, ano bang holiday bukas?
Aquino.
Aquino. Ninoy Aquino Day.
Nini, oh, Nino Aquino din.
Hindi, di ba? Hindi namin alam. <laughs> Ninoy Aquino, sorry po. <laughs> Ninoy Aquino.
August twenty-one.
O, so ayun. Kaya holiday bukas mag-swimming kami ng mga bagets. Panimula, ano na rin to, huling hirit bago magpasukan. Kita mo ba yan?
Di
May paa. Ayun o, oh, may tulog.
Mag-hi yung pa.
Hi!
Hi! <laughs>
<laughs> Pupunta kami sa tiny house. Sa Langka, go, sa bandang Gov Gen yun eh.
It's okay.
Langka, Barangay Langka, no?
Langka, Mati na rin yun.
Mati na rin siya.
Papuntang uh, papuntang Gov, tapos Mati yung mga ano, location.
So, mm, ah,
Oh.
oh, ayun. So, yun na yun, guys.
Siargao. Tapos pupunta kami ng Siargao.
Siargao!
<laughs> Yeah.
We're going to Siargao.
Overnight kami, guys.
Hindi pa.
Overnight kami. So, ayun nga. Update namin kayo, guys, pag uh, malapit na kami. Tapos, papakita ko na rin yung daanan namin papunta doon.
Dami ko pang Ah. Dami ko pang bag.
So,
Ano dyan? Sabi mo, tatahimik ka.
Ko
Ayun, dito na rin. Yan!
Tuwan-tuwa si Jampong. Ito yung nakangiti. <laughs>
ay, smile. Yun. Kasi ayun, no?
Si Eman.
si Eman.
Fly.
Ganda rin yun. Sayang ba?
Fly boat.
Wawa lang. Summer Bay. Pangit na.
Hindi, parang ano din, tawag dito. Aga nga daw nagising.
Alas singko gising eh. Alas singko ba?
Ah, picture ako.
Wah, ganda oh. Wow.
Ay, ito.
Ayan na. Yay!
Ikaw na lang pong hingi na lang ako sa yung picture. Ayun o, nandito sa gilid. Ay no, yung Davao Oriental. Ito nasa gilid na.
Ay po, oh, walang kainan to, no?
Na, wala na. Doon tayo sa kabila.
Ay. Tigil ata tayo.
May stop tayo.
Ito muna tayo.
Aray.
Mati na lang. Wala na. Naka, nakapoop na tayo eh.
Ano ba sinend ko?
Ayan. Sinend mo naman ah.
Lupon.
Tulog na siya ito sa gano'n.
Record na.
Parang San Diego eh, oh.
San Isidro.
Malapit tayo paliko. Paliko na tayo sa...
Huwag na, di. Tulog sila lahat.
Tulog sila.
Sure.
Pagbaba, pag-uwi na lang natin.
Ganda oh.
Dadaan naman tayo rito pag-uwi natin eh.
Yan ang dulo.
Tulog sila.
Oo.
Ayang. Hmm. Pag-uwi na lang natin na. Baka pag-uwi natin tulog din. <laughs>
Hindi yan. Pagigising lang natin.
Probinsya, probinsya. Dito yung papuntang ano, puntahan natin bukas yung ano, yung uh, tower.
Oo.
Ah, ano yun, yung uh, sa dulo mismo. Ayan ang sasakyan niya.
Uy. Ay, malapit na nga tayo. Nama.
Pataas pala to.
Yung motor oh. Hirap na.
Tandaan.
Ganito sa talingod po.
Mas mataas dito.
Oo, nakakabingi doon.
Gusto ko dun.
Parang nasa aeroplano.
Ay, ah.
Kaya pantay na.
Mas maganda. Eh, ko alam kung saan mo. Ah, wow!
Tandaan doon.
Oy, kayo, gising kayo.
Gumising kayo. <laughs> Hayaan mo sila.
Nagbibideo lang ako para
Ganda, oh. Oh.
Tapos hindi na record. Ganda, Bing.
Ano yan?
Construction workers.
Fishport?
Bubuksan!
Ano, nag-ano kayo? Nag-stop kayo dito? Para picturan.
Tulog na yung mga bata.
No?
Pwede naman pag-uwi.
Di, di, dito lang sa kwan ba? Ayan, picture lang. Ah, mga riders po. Ah.
Hi guys! So ayun nga. Nadaanan namin yung century old tree. Ayan. Sa mga ibang vlog, nakatayo pa siya. Pero dito kasi tumba na siya, oh. Sad, hindi nga lang namin inabutan yung ano, yung buo pa siya.
Dito ka, Lucas! Ito hat ko.
Hindi namin inabutan.
Mama, wow.
So ayan, nakita niyo yan siya guys. Inaano na siya ng, may nagtutroso doon sa likod eh. So inaayos siya. Siguro pinuputol-putol para mapakinabangan pa yung ibang mga parts.
Ay mo yung mapa.
Ayan, may nag... Oh. Ayan siya guys.
Bato ba? May bitbit ako na ganito sa leeg.
Ako sa'yo. Sayang guys, no? Hindi natin siya inabutan ng buo. Imagine niyo yung century old na siya. Kasi sa ibang vlog guys, naabutan natin siya. Nakatayo pa siya. Pero uh, ngayon, natumba na siya. Hindi na, parang bagong tumba lang to guys eh. Tsaka tingnan nyo guys oh. Yung sa gitna. Tinubuan pa rin siya sa loob.
Yung camera mo, be. Yung camera.
Ayan oh. Kita nyo yan? Meron pa rin siya sa loob.
Yung camera mo sana, tira mo.
Ayan.
Siguro may nakatira na dito pa.
Ito siya guys oh, yung sa loob. Hi Ate Cassie.
Hello po.
Ito siya guys oh.
Sa loob.
Siguro may ginagawa pa sa loob para mapakinabangan pa siya. Ayan siya guys oh.
Oh, itchy, itchy.
Ayun, ang kapal, diba? Ang kapal niya guys.
Itchy.
Ayun oh. Ayan mo chicks.
Punta natin parolang bago.
Ito siya. Ah! Ikaw na lang chicks. Dito na lang.
Ako na lang. Ay, sorry, sorry, sorry.
Hawakan mo si Lucas.
Sige, sige.
So, mabigat kasi ako guys. Ayan.
Baka may sawa dyan, ah. Hindi.
Okay, kunan mo.
Medyo ano yung amoy niya. Amoy yung mga inaanay. Siguro, ano na rin siya sa loob.
Anay ano?
Anong ano? Madadi, anong, ano? Anong puno to?
Ano to? Ito ang ano, one hundred years.
Oo, ang baho niya sa loob guys. So, iba yung smell niya sa loob. Amoy anay na nabasa. Ganun ang smell niya guys.
Hey!
Mm, naiinitan na si Lucas.
Hey, Daddy! Oo. Oh, mainit?
Come on. Dito tayo.
Dito, dito.
Oh, doon, doon tayo.
A picture.
Thank you, sir!
Ay, pa. Oo.
Malayo pa rin kami sa katotohanan, mga guys! Ang layo-layo pa namin. Ilang oras na kami? three hours, two hours na kami.
Tignan mo, haba na yung buhok sa sobrang haba. Sobrang haba na ng buhok.
two hours na kami nasa biyahe, guys. Shoutout kay Kuya.
Two hours?
Oo, oh, two hours na.
Alas diyes tayo.
Ano oras ba?
Five. Five hours.
Five hours na tayo mo.
Or, or.
Eleven, twelve, one.
Totoo ba?
Ano oras na ba?
Wala pa, wala pa.
Two.
Ano oras na?
Magti three hours pa lang yata.
Oh?
Oh?
Kaya namin na track kung ilang oras na talaga kami. So malayo pa kami. So ayan nga yung century old na tree. Pinuntahan namin.
Alam ko, alas tres na eh.
Mama.
Sabi kasi ng mama, tulog mo.
Eh, yun ang ano eh.
Estimate lang kasi yun.
Estimate lang yun eh.
Pinapagalitan ako ng anak ko sa sarili kong vlog, guys. Cut natin yun, no? <laughs> Ang layo pa talaga siya, guys. So, ayun. Nakailang tulog na nga yung mga bata. Nakailang gising na. So, sana this time, malapit na talaga kami.
Hmm. Lahat naman ako. <laughs>
Shoutout pala kay Kuya yung nagpicture sa amin.
Sobra.
Thank you so much po.
Ako sobra eh. Low tide ma!
Ala, baba. Ganda oh. Para siyang ano. Para siyang uh, yung,
Hirap na ito makit mamaya.
Para kang ano, portal.
yung, uh, uh,
Bukid hanggang dagat.
yung, uh, parang Dead Island na nilalaro ko. Ganito.
Eh, ayun na, swimming na.
Low tide, mare!
Oh my God. Paano pataas?
Singapore na yun.
Ang pangit!
<laughs>
Eh, paano pa uwi?
So guys, ayun na. Malapit na kami. Nakikita na namin ang katotohanan.
Punta ka na.
<laughs> After four hours.
Ayun na. Eh,
After four hours. Ayan. Ayan na ang A-house.
Maya noon.
saan na yan? Koju oh.
Ayan na. Kojo, where is the
Koju.
May hotel.
ano? Doon pa? Ay, iba pala to? So, doon ba tayo? Diretso pa? Diretso.
Ano yun?
Wow.
Wala na eh.
Ano yun?
Kita na eh. Nandun ba?
Wow.
Oo.
Mm.
Golden.
May mga kotse.
Sige, diretso pa.
May mga tao.
Sa Pacific ko.
Asan yun?
Nakita ko na kanina, The Oriental eh.
Oo nga.
Oh my.
Tanungin mo kay ate.
Gitna.
Nakangiti eh.
Ito na ang balita natin. Ito na, ito na. Ano?
Doon sa baba.
Ah, sabi na eh.
Ay! Yun, tiny house.
I-try mo ang sarap.
May Kojo pala dun.
Bili na.
Kojo.
Ano, ano, ano? Ano, soju?
Tiny House Beach.
Dito ata parking. Saan ang parking tinanong mo?
Oriental.
Dito siguro parking. As, tanong muna natin.
Eh, eh. Tiny is the house nga talaga.
Oh, may mga aircon yung mga ano. Dito, tas sa tent lang kami matutulog.
Ay, oo, naalala yung mga yan, yan, yan yung, yung mga ano, silog-silog, Churbanes.
Doon tayo sa kabila.
<laughs> Sa vlog.
Oo.
Yung mahal yung vlog one fifty.